What's up mga kasang? Welcome back to my channel. At for today's video, dito tayo sa Biñan. At uh, ako makikita nyo, no, natakpan na natin yung mga ano, yung mga tubs natin. So uh, pumunta ako dito para kumuha ng mga isda na ibebenta natin kasi nga uh, nag-open na nga ako ng ano ng uh, shop sa bahay. So marami akong slots doon at uh, plano ko na mag-breed at magbenta rin ng mga guppies. So ayun nga, hindi pa nga tayo kumukuha ng guppies dito noong nakaraan dahil hinihintay ko pang matapos yung setup ko doon. Ngayon tapos na yung setup ko doon, may mga malalagyan na tayo ng mga isda na binibreed natin dito. At ayun, i-update ko lang kayo ng konti, no? Hindi na natin isa-isahin. Tapos uh, yun, kukuha ako ng mga isda para ibenta. So yun, abangan nyo kung ano yung mga makukuha natin. At sa mga gustong umorder sa akin, uh, message nyo lang ako sa aking Facebook page na Hendrix Backyard. Alright. So yun mga kasang, no, daanan lang natin ng konti kung ano na nga yung mga Uh, pwede natin kunin dito. Itong uh, uh, albino full platinum. Yeah, malalaki na sila. Actually, may fry na nga ako nakikita. So, ang gagawin ko dyan, kukunin ko na yung malalaki. Magtitira ako ng mga limang piraso siguro para dumami ulit dyan. Or ililipat ko yun kasi may mga fry. Kaso, ang konti ng fry eh. Ang konti pa ng fry niya. So, hindi rin sulit yung lalagyan pag ano, pag iniwan natin dito yung mga fry lang. Tapos ihahanapan ko na naman ng lalagyan tong mga to. Dito naman yung ating R D S S na napakadami na. So dito nag-iwan ako dito ng mga fry din, tsaka meron din mga breeders. Ayun. So marami akong R D S S na ganito. Halos ito yung one fourth yata ng, <laughs> ano, ng mga binibreed ko, puro ganyan. Ito yung pinaka main tank niya. Eh, yung, yung pinaka main tank niya hindi na masyadong dumami, ano. Pero linaw pa rin ang tubig, ah. Grabe ah. Konti na lang yung laman. Kaya makikita nyo na lang kung ilan. So hayaan ko muna sila dyan kung dadami sila dyan. Tapos yung mga ano, swordtail natin. Meron tayong pulang swordtail tsaka yung tricolor. Yan. Kita ba? Yan, dami yan. Kukuha ko niyan mamaya. Mag-uwi ako niyan mga yan. Tapos sa mga guppies. Ayun, R D S S. Napakarami na nitong R D S S ko dito. Ewan ko kung mapapakita ko sa inyo. Ha. Medyo, medyo mahirap makita kasi madilim. Pero ayan, ah, yung mga fry dati, eh, makikita nyo yung mga dorsal fin na lang ang, ang medyo kita. Yung mga fry dati, eh, malalaki na, juvie na or breeder size na na napakadami. Medyo dark lang talaga yung kulay. So, kukuha ko niya, napakarami ko R D S S. So, baka mag, ano, magbawas ako ng presyo. Tignan natin, no? Kasi madami naman. Tapos, ito, ito nakakatuwa rin to yung ano natin. Itong ating uh, P-dirt or koi P-dirt. Napakarami na yung fry. Tapos may mga, ayan, may mga P-dirt, koi P-dirt.
Yan, di ko na pinilian yan guys, no. Tsaka ako na lang yung pipilian pag kukunan na natin. At yun, tignan ko kung makakuha ko mamaya. Kasi parang feeling ko ang liliit pa eh. Madami siya pero maliliit. Ayan o. Ang liit pa nila. Wala pa sa juvie size eh. Ayan, liit pa. Makulay lang. Ayan, dami talaga guys. Napakarami. Tapos konti lang yung nakikita ko mga breeders. Ayan, try natin kumuha niyan mamaya. Tapos ano, dito red list. Meron pa tayo. Tagal na nito sa akin. Kasabayan din to ng R D S S yung mga red list natin. Yan, try natin kumuha mamaya. Ito wala pa, wala pang laman to. Dito marami tayo tuxedo koi. Ayan, ang lalaki ng tuxedo koi. Yan, lalaki. Kuha tayo niyan. Meron din ako mga chops dito. Ano lang laman to. Ito, mga chops din. A B M, A B M pala to, hindi pala to chops. A B M, kuha tayo niyan mamaya. Tapos, ito, yung sinasabi natin dati yung nagiging problema <laughs> natin. Nilagyan na namin ng cover. Yung ganyan lang din na net. Tapos, pag ano, bubuksan natin. Pag kailangan natin buksan lang. Para hindi nag-ano yung tubig, no? Hindi nagiging kulay brown dahil sa ating ano, puno. Tapos yun, uh, yung mga balloon mollies natin na fry dati na dinala natin. Grabe, ang lalaki na talaga. So, kukuha na rin ako niyan. Tapos, magtitira ako konti. Bahala sila dyan. Magbe-breed sila. Kuha ang konti. Ang lalaki, oh. Ang lalaki na talaga, guys. Yan. Purple Dragon. Madami-dami din to. Tignan ko, makakuha ko. Popost ko naman eh kung ano yung mga ano, makukuha natin. Saka yung kung ano yung mga mabebenta natin. Dito may mga chops pa dito. May mga nabili rin sa akin ng chops kasi sa shop. Ito, nakaipit lang. Ipit lang tapos angat. Yun, para ma-reveal natin sila. Yan. Ito naman. Ayun nila. Yan. Ayan muna. Natin yung kalahati. Dami ko nakikita guys da. Hmm, brown pa rin naman. <laughs> Pero konti na lang. So yun, ang dami natin. La, grabe, ang lalaki na nito. Yung mga uh, albino full platinum, ito, magiging breeders ko na siguro to. Pipili na ako ng breeders dyan. Tuxedo koi, napakadami. Tuxedo koi, ito, ano rin to? P-dirt, koi P-dirt. Napakadami. Dami natin kukunin ito. Malalaki na yung breeders. Hindi ko lang alam kung anong isda ba to. Parang H B Blue eh. Parang H B Blue oh. Ang laki na pero walang fry. Kaya mo na natin silang dumami dyan. Ito, hindi ko alam kung anong... Parang walang isda to ah. Ito, M S S B T ba to? Parang M S S B T yata to. Ay, hindi blue eh. H B blue. Dami rin natin H B blue. Kahit sa bahay, dami ko niyan. Ito R D S S din to nalagay natin. Dami na naman. Puro R D S S. Ayan. Kaya kailangan talaga magbaba, magbaba tayo ng presyo niyan. Ito yung mga H B red. Dami, lalaki na rin. Oh. Kuha tayo niya mamaya H B red. Tapos yung mga ano, yung mga P K B M natin ito, tumaba na dito. Mas maganda talaga pag dito talaga no, sa ganito pinapalaki. Ayan o, H B red. Ay, H B red tuloy. P K B M. Ang tataba na nila. Tapos ito, R D S S din. Dami. Dami talaga R D S S. So, dito naman tayo magbukas. Inisa-isa ko pa rin eh. Naglalabasan sila eh. Kala nila kakain sila eh. Inisa-isa ko pa rin. Sabi ko hindi ko na isa-isa yun eh. Isilip lang kasi hindi ko pa rin nasilip to simula kanina guys eh. Yan. May nakalusot pa rin mangga. Grabe ka naman. Yan. Uh, marami tayo H B Blue. Yan, kuha tayo dyan H B Blue. Dito, mga nakalagay dito eh. Ah, uh, ano ba to? Purple Dragon. Yan, dami. Dami natin pa. Ganda ng halaman ko dito. Oh. Laki na oh. Oh. Grabe, ganda. Yan, Purple Dragon. Dami. Dito, Dumbo Ear Mosaic. Dami ko rin yan, Dumbo Ear. Dito, Dumbo Ear. Yan, Dumbo Ear. Ito, napakarami. Ano ba to? Napakarami. Wala to dati ah. Ah, uh, hindi ko malaman kung anong strain to ah. H B Blue din ata. Pag H B Blue kasi, ang bilis talaga dumami. Ito, parang walang laman. Walang laman. H B Red. H B Red. Ang konti na lang pala ng strain ko. Ito, Dumbo Ear Mosaic. Dami din. Tapos itong dalawang dulo, ano to? Albino to Platinum. Yan, yung mga breeders natin. Dito pa yung trio breeders, tsaka yung mga fry dati. Yan, malaki na. Wala na akong fry nito. Puro ano na, breeders na. Siguro pag nilipat ko ng ano to, nilipat ko ng lalagyan yan, mag-aanakan na yung mga yan. So, tingnan natin kung makapag-ayos tayo. Dami ko dito Dumbo Ear, oh. Oh, dami.
Ayun o, Dumbo ear mosaic. So yun, puno pala ta. Puno pala tayo ng ano, ng isda. So ayun, uh, try ko na manguha tapos pakita ko sa inyo yung mga kukunin natin. Kung ano yung mga makukuha natin, no? Hindi ko na pakita kung paano ko kukuhanin yan dahil uh, boring na part naman yun. <laughs> At uh, hahaba lang yung video natin. So ayun, pakita ko na lang sa inyo kung ano yung mga makukuha natin. Alright. So yun mga kaasang, no, konti lang yung nakuha natin pero tingin ko mga worth uh, five thousand din ata ito. So ito yung mga nakuha natin, no? Purple Dragon yan, nakakuha tayo ng malalaki. Marami pa nito guys, marami pa natitira. Hindi ko nilahat kasi mahirap manghuli. Yung mga balloon mollies natin, ayan, oh, ang gaganda na, oh, ang lalaki. Balloon mollies na yellow platinum, H B blue. Ito hindi ko pa to napilian. Basta tinakal ko na lang yan kasi ang, da <laughs> ang dami, ang hirap piliin eh. So meron tayong mga H B blue. Koi P-dirt, konti lang, tsaka P-dirt. Medyo maliliit pa nga to, parang male pa nga yung mga nakuha ko. So konti lang yan, limited lang yan. Yung tuxedo koi natin, yan, ang dami. Tuxedo koi. Ano to? Dumbo ear mosaic. Yan, madami-dami din. Mga five pairs din ata yan. Ito ay E B M. Ang daming E B M. Yung albino full platinum. Parang gold eh, no? Pero albino full platinum naman. Yung mga swordtail natin, red lace. Yan, tsaka H B red. So yun yung mga nakuha natin dito ngayon. At konti pa lang yan guys, no? Ang dami ko pang hindi kinuha at yung iba iniwan ko dyan. Ayan, no? Kagaya niyan. Ang dami ko pang molly dyan. At medyo hinihingal na ako sa paghuli. Siguro babalik na lang ulit ako dito next week o pag naubos na yung mga stock natin para kumuha ulit. So ayun, sana magtuloy-tuloy na yung ano natin, no, pag-harvest natin dito. At ayun, dahil uh, ano ngayon, summer na, medyo mabilis mag-anak yung mga yan. At ayun, sa mga order sa akin, message nyo lang ako sa aking Facebook page na Hendrix Backyard. Alright. So ayun, tapusin na natin ang video na to. Maraming maraming salamat sa mga nanood. Fish out!